Yo mga idol, dahil tapos na yung eleksyon, i-back na tayo sa ating Liga Series mga ka-idolo at dyan na nga yung mga bata natin. Ayan, siyempre dito din tayo para sumuporta sa kanila. Kahit alam natin na wala pang kalaban-laban yan, siyempre mga first time pa lang at nagtitraining pa lang kasi mga bata pa talaga, pang mini midget pero sumali sa midget division. Pero mas maganda yan mga idol na mga magagaling yung mga kalaban nila o malalaki para masanay na, masanay na sila para sa sunod na taon sila naman yung malakas. Kaya dito tayo at alam naman natin na ayan, nag-i-enjoy yung mga bata kasi yan lang talaga yung kasiyahan nila pag summer mga idol. Ayan, siyempre malapit na rin kasi yung pista dito kaya ito kami participate para sa laro ng mga bata mga idol. Siyempre meron din tayong senior division dyan at naglalaro din tayo. Kaya mas magandang may ganito mga idol kasi may ano lang ba, maka-exercise din tayo, makaunat-unat din tayo. Oh, at yan mga, mga idol, parang hirap na hirap nga yung mga bata natin dyan. At least lumalaban pa rin ng patas mga idol.
At syempre, after ng game, ayan, may pamerienda tayo mga idol. Ayan. So, ano muna, pahinga yung mga pagod at gutom natin mga players. So, yan lang muna mga idol.